DXDC Radyoman Report.
Tungod sa gidagkutang kandila ang hinungdan sa sunog sa Phase 3, Doña Asuncion, Apalit Street, Corner Bataan, Barangay Pampanga, Davao City. Sumala ni Fire Officer 1 Francis Philip Corres, investigador sa Lanang Fire Station, nagsumikad ang sunog sa panimalay sa 68 anyos nga si Fe Macaraig. Niabot og second alarm ang sunog alas 7 sa buntag. Sa inisyal nga report sa BFP 11, unom ang totally damage ug ginasuta pa ang kantidad sa damyos. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa senior citizen, di nagsugod ang maong sunog. Gisaysay niining nagdagkot kinig kandila sa altar kay nangadyi kini sa wala pa mahitabo ang sunog. Mga kasama, kauban na to, no? Ma'am Fe, yes po. Ma'am, sa inyo ha, nagsugod ang sunog, ma'am?
Dito sa among last nga kwarto.
Oo, unsa man mahitabo di ay?
Pag tan-aw nako, nagsiga-siga na dito sa last nga kwarto. Pero sure gyud ko, kanang magampo ko, magamit man kog kandila, gipawong na nako, human ako pray. Pero sigurado ko, napawong na nako.
Oo.
Pagkahuman, nagluto ko butin gani ang buntag. Napawong na nako, kay namahaw naman ko. Nagkaon naman ko sa pamahaw. So sure ko, napatay na gyud nako ang butin. So, kato ra gyud akong nakuha niya.
Hinumduman.
Singgit ko nga tabang mo, pagdamog tubig kay ay kayo dire.
Sa pikas bahin sa report sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO, napulo ka mga house owners, 11 ka mga pamilya ug tulo ka mga renters ang na-displace. Gibutyag ni Kagawad Jun Gonzales sa Barangay Pampanga, evacuate ang mga nasunugan sa Old Barangay Hall sa Santo Domingo 2, Barangay Pampanga. Tunulan kini og mga pasiunang ayuda, partikular na hot meals ug tent ka magsilbi nilang temporaryong shelter. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Guinita, Tatak RMN.
Tatak RMN.